Magandang umaga. Kumusta na?
Magandang umaga po. Eh, ano ko lang ngayong umaga po, gigising ko lang po ngayong umaga.
Mm.
Eh, napapagod rin po ako kagabi kay KC kasi ano, namulot ako ng kalakal, hinahanap ko pa po siya kagabi sa bayan.
Naglayas papuntang bayan.
Opo, opo, naglayas na naman.
Nako.
Eh, pinaliwanag ko po kay John. Araw-araw po ako ano yung nagpupunta sa bayan para may ano yung mga nag-aral, para ano, para may baon yung ano yung nag-aral po ng high school saka yung nag-ano ng elementary, baon nila.
Mm.
Yun ko pinaliwanag ko kay John. Eh, ang problema, yung kasama niya po, punta ng punta po sa bayan.
Butit nakauwi kagabi. Anong nangyari?
Ang nangyari po, hinanap ko po siya sa bayan para makauwi. Eh, nakita ko po siya sa bayan. Doon ko po nakita.
Mhm.
Kaya nga, pagdating ko po, sinabihan ko si John, John, pagod na pagod na ako, John, eh may sakit. Ano yung may sakit pa ako sa puso, ano yung may kuan pa ko ng hika, yung may sakit pa akong hika. Pagod na pagod na ako sa kanila po dahil hahanapin ko pa sila.
Mm. Ah, pero ano na ngayon sila? Gising na. Gising na sila.
Opo.
Tingnan natin.
Gising na siguro po eh.
Ay, sarado pa naman ano.
Hindi, kawit ko lang po to. Kinawit ko lang po yung itong ano. Kasi po, pag hindi ko to nilagay yung padlock at itawid dito, aalis naman yan ngayong umaga.
Hindi ang problema,
Lalayas naman yan po.
Angelica, ang problema sa kanila kasi nung nakaraang araw nagpunta ako dito ano, eh nandyan naman, di na si Tatay John umibak.
Opo.
Kaya siguro doon sa pagkakapadlak, hindi na siya nakakalabas o ano. Yan ang problema.
Nakabukas yan po nung isang araw. Kagabi ko lang po yan ging kawit yung padlock.
Sa gabi mo lang linalagay yan.
Opo.
Eh ano yun? Umaga yun na pagpunta ko rito, tulog pa, nang nagbukas, nako, nandyan ang mga ibak ni Tatay John.
Ah. Ay inabot na siguro siya dyan po.
Yan na lang siguro siya nagkumain.
Kaya nga, eh, naku, sabi ko baka itong pagkakapadlak ang dahilan kung bakit siya hindi nakakalabas papunta sa CR.
Sa ano ko lang po yan sinasara, ano mga gabi pag ano yung pagkatapos po kumain sa gabi, eh, opo, eh, kawit ko lang yung padlock, ginaganon ko lang, kinakawit ko lang po.
Pinapadlak mo. Ah, hindi mo sinasara yung padlock, ikinakawit mo lang.
Opo, ging ganon ko na lang po. Yun o.
Ah, ikinakawit lang.
Opo. Niya. Kaya yung pagising ko po yung umaga, binuksan ko po kasi nakakawit lang. Sabi ni John, wala na, umalis na, doon na, doon. Eh, pumunta po ako ng bayan. Pagdating ko doon, hinanap ko doon hanggang doon, nakikita ko po siya sa bayan.
Tama nga yan na ginagawa mo para hindi makalayas si KC na ipadlock dyan, ano.
Opo.
Kaya lang ang problema, kung aabutin na si Tatay Jun ng kon, hindi na siya makakalabas talaga kasi eh siyempre kung nakakawit.
Sa gabi lang man po yan kinakawit ko pag kakuan kumain, ano yung pagkatapos kumain, saka kinakawit ko pag dating ko ito.
Mm. Mm.
Kasi pag pabayaan ko po yung gumala ng gumala sa bayan, baka maano ng ano, mga adik, baka yun nga po ang ano eh.
Mm.
Marami pa man sa bayan pong ano, mga nagsisinghot po ng ano, mga rugby.
Mhm. Kaya nga eh delikado nga rin pag naglalalayas si ano si
Delikado nga po yun.
ano Tatay John, kumusta Tatay John? Ano?
Ang dinala naman po niya kagabi mga gulay, ano, mga bulok na gulay naman po. Ayun o, nandyan. Saan yung plastic yun? Tingnan niyo po dito.
Kasi hindi mo naman din siya nababantayan ano Angelica, kasi ano ka talaga, busy ka rin sa paghahanap buhay.
Naghanap buhay. Wala din eh. Ito, ito po yung mga ano. Ito po yung mga dala niya para makita niyo kung anong dala niya. Ito po yun.
Nako,
Ayan po.
may puso, may ano.
Ito po yung dala niya. Ito po. Oh, ayan.
Nako, KC, ano ba yan ng mga dala-dala mo? Hindi naman nakakain yan.
Ito po. Eh, nagdadala lang po dito ng basura ko.
Ha?
Nahirapan na po ako. Ito po yun. Oh. Ito.
Mm.
Ito,
Anong gagawin mo yan?
Oo nga, ano.
ito po yan. Oh. Makain mo po yung mga ganitong itsura.
Anong gagawin mo dyan, KC? Nagdadala ka ng ganyan.
Ito po yung dala niya, mga bulok. Eh kung ilaga ko, ipakain ko sa kanila, makakain ba kaya to po?
<laughs>
Sa palagay niyo, makakain ba kaya to? Ang ganitong itsura.
Nako, nako. KC, wag ka na magdala ng ano niyan. At saka wag ka nang lalaya, sinabi ko na sa'yo.
Oh, ayan na, oh. Ay, anong gagawin mo ito? Oh. Oh, wala na to eh. Oh. Yan. Oh, ano may gagawin natin? Oh, yan. Nagdadala ka lang ng basura dyan.
<laughs>
Eh, basura lang yun eh. Tingnan mo.
Nako, nako, KC.
Ano yan? Yan, dala-dala niya.
<clears throat> Nagagalit na. Sina, ano mo yan? Ibasura mo na yan, KC. Tama na yan, KC. Tama na. Huwag mo nang, ba't nag-iiyak ka na inano yung dala-dala mo? Eh, di naman yan pinakikinabangan. Puso.
Ayan ang dinadala niya. Kahit kinuha lang ng vlog ko, anong dala niya, nag-iiyak siya.
Mm. Mm.
Ngay, mamaya, ilagay lang po niya dyan. Tingnan mo, sa kanya yan eh, yung mga basura na yung galing bayan.
Oh, oh, oh. Tama na yan. Huwag mong ipadlak kung kuan, yung mga alanganing oras para makakalabas si Tatay Jun mag-CR.
Hindi, ang sabi nito po ni Lolong, ikadena na lang daw si KC.
No. Eh, kawawa naman yun pag ihinadina eh.
Ikadena na lang.
Bata yun, baka maano tayo,
Eh, ang problema nga po, nahirapan na po ko maghanap sa kanila eh. Hindi ko po alam kung anong gagawin ko dyan eh.
Pag ikinadena yan, eh, maano tayo ng...
Eh, sabi ko nito, tanungin natin si Kuya kung anong dapat gagawin dito, saan sila dadalhin.
Pero sa ngayon, mayroon pa naman kayong ano, yung sasaingin. Meron pa.
Wala na po eh. Kasi nga po, nagsahod na siya po. Eh, hindi na siya nagkuhan po ng bigas. Nagbili ng bigas.
Mm. So, ano, si Angelica kasi yan, naka, ano naman, ano, nakasahod na, medyo, yung may ulan naman na nasahod, ano.
Opo. Ito po yung pinahigib niyo sa akin, ito po. Tapos yan.
Mm. Ito, medyo marami pa yung malinis na tubig.
Opo. Opo. Eh, ito po, pambuhos na lang po sa CR.
Ngayon,
Ano, pwedeng panligo, panghugas, pwede.
kasi ikaw naman ang nag-aano dyan sa kanila, ano, ikaw man ang magbibigay ng pagkain kay Tatay Jun at saka kay KC.
Opo.
Pagka-asyahin mo na itong 200 na bili mo bigas at saka kung ano pa mabili, ano.
Ibili ko pong bigas.
Ay sis, 200.
Na ano para makatulong sa inyo ano.
Opo.
Saka kay Tatay Jun kasi pag nakasaing ka dito, pinapakain mo lang naman sila eh.
Opo,
Ayun, hindi man sila marunong magsaing si Tatay Jun, di ba?
oo nga. Eh, kasi kung ibigay niya kay KC, si KC po, pag may pira po, lalayas na po yan. Kaya yun ang sabi ko dito kay John, John, ganito na lang, pag pumunta si siya doon, isabi ko na lang na ako, nahirapan ako sa inyo.
Mm.
Maghanap buhay pa ako, hahanapin ko pa yung kasama mo diyang nawawala.
<laughs>
Na, nahirapan na po ako eh.
Oh, ano?
Mamaya, nag-init pa.
Okay. Nag-iinit pa daw, KC. Oo.
Nahirapan na po ako sa kanila eh.
Mm.
Dahil alis ng alis.
Huwag ka nang maglalayas, KC, kasi naku, trabaho ka pa sa kahanap.
Ilang beses ko na yung sinasabi pong wag nang aalis. Kinabukasan, ganun pa rin pong gagawin niya.
Mm.
Kaya hindi ko po alam kung anong gagawin ko sa kanila dyan.
Pero yung mga nakarang araw, nakapaglaban naman kasi meron naman sila sabon.
Opo, nakapaglaba.
Mm. Ah,
Mautusan po siya maglaban, diferensya po, alis ng alis. Kaya yun ang sinabi ko kay John. Ako, John, ang kasama mo, John, dapat bantayan mo kasi naghanap buhay rin ako sa bayan araw-araw. Hanapin ko pa yung kasama mo kung nasaan na. Pagod na pagod na po ako sa kanila.
kaya nga, eh, ganun talaga. Ikaw na ang titindig talaga dito na ano sa kanila kasi sabi mo pa nga eh, kung hindi mo sila pakakain, mamamatay yun.
Kaya nga po, yun nga.
Oo.
Kasi kung hindi, yung sinabi nga ni John na hindi namin binibigyan, kung hindi namin binibigyan, di, nangamatay na sana yan dyan kung ano walang kain.
Mm. Oo.
Di ba po?
Ayan nga.
Binibigyan ko po yan sila ng pagkain dyan. Ano, pag nandito ako, bibigyan ko sila.
Mm.
Pag si Lulong, bibigyan ni Lulong, bibigyan din ng mga anak ko.
Mm. Oh, nagpapainit pa, KC. Papainit pa.
Magpapainit pa ng tubig mamaya na.
Mm. Mamaya na. Ayun, oh, nagpapainit pa. Ano, naglaba ka nung nakaraan?
Naglaba po, pero ayan naman po yung labahan nila.
Ay,
Paano po lumalayas na hindi na siya nakapaglaba?
agoy, iyan lang.
Dahil layas na layas po yun.
Mm. Huwag kang layas ng layas.
Yan ang mahirap po sa kanya.
Mm.
Kahit anong salita kung wag lalayas dyan sa bahay, ganun pa rin pong ginagawa niya, umaalis.
Mm. Ano, KC?
Ah, bibili ka kape?
Opo.
Baka naman lumayas ka.
Ay, pag inutusan niyo po yung bibiling kape, lalayas na yan po.
Ayusin man, di ka lumayas. Ngayon nandito ako. Bumalik ka kaagad ha. Bili ka kape ha. Oh,
Ako na lang pong bibili.
ay,
Aalis yan. Didiretso yan ng bayan.
Ah, sige, sige.
Sige po, bibili po ako. Ma! Abay!
Ayan mga kabindors ang ano nila, Tatay John. Nagpaabot na lang tayo ng pambili ng bigas kay Angelica upang kapag nagsaing sila Angelica ay mapakain itong sila Tatay John. Yan na lang ang ano natin sa kanila. Pagdating naman doon kay Idol Jojo, kasi Idol Jojo nagtratrabaho mga kabindors, kaya hindi niya napapasyalan itong sila Tatay John. Maunawaan na lang natin mga kabindors ang ano rin kalagayan ni Idol Jojo kasi siyempre marami siyang mga pinaaral, may mga college siya, kailangan niya talaga ikayod. Pagdating naman dito sa pagbablog ay hindi naman kami kumikita dito. Kinakailangan talaga na lakipan pa ng ibang mga ano, mga trabaho. Ito namang pagbablog ay trabaho din naman ito. Kaya lang hindi kami dito kumikita, hindi nagiging sapat ang aming kita dito sa pagbablog. Sa liit lang ng aming mga views, eh siyempre ganun lang ang nangyayari sa aming mga vlog, mga kabindors. Kaya ito ako naman ngayon, binisita ko ulit sila Tatay Jun kasi ako'y day off ngayon. Kaya sinaglit ko dito. In-update natin mga kabindors kung ano na ang kalagayan nila Tatay Jun. Huwag ka nang maglalayas, KC ha. Ayusin mo, ipapahuli kita kasi ano ako, barangay tanod ako. Papahuli kita doon sa bayan tapos ipapakulong kita ha. Huwag ka nang pupunta ng bayan ha. KC, huwag ka nang pupunta doon. Kasi pag nahuli kita doon, ipapakulong kita. Gusto mo makulong? Ah, sige. Basta yan ang usapan natin ha. Para hindi ka makulong, huwag ka nang lalayas. Ha? KC? Ah, sige, sige.
Ito, magtimpla kayo dali.
Sige na, magtimpla doon. Ayan, dalhin mo doon yung tasa mo.
Yan, shout out po sa aking mga supporter sa aking maliit na channel
Ito na, yung balat lagay mo sa basura.
at sa kay Idol Jojo Alvasan at saka sa mga iba pang mga butihing puso dyan na nagsusubaybay dito sa kay Tatay Jun at KC.
Lagyan mo yung ano niya.
Yan, thank you so much po, Ma'am Winter, <clears throat> na sa iyong pag-care dito sa mag-ama. Thank you so much po sa inyong ipinaabot na ayuda sa kanila. Unang-una, ibinili ko sila ng grocery nung nakaraang pag-update ko. Tapos yung natira naman ay yan, pag-update ko ulit ngayon ay nagamit din nila. Yan, inano natin ng pambili ng bigas yung 200. Tapos yung 100 naman ay inano natin ng pangkape. Saka yung mga una pang ano, ginawa natin sa kanila. Thank you so much, Ma'am Winter, sa iyong malambot na puso sa mag-ama.
Baba!
Sige, Tatay John, ako'y ano na, uwi na, ano. Ayan. Angelica, uwi na ako.
Opo, opo. Salamat po sa pag ano nyo dito sa amin, sa pagpunta nyo sa amin.
Ayan.
Sana po hindi kayo nagsasawa po sa amin na mag ano dito araw-araw, yung magpunta dito sa araw-araw.
Yan nga.
Magpasyal po.
Hindi, ang ano ko, pag yan day off ko, ayan, sinasaglit ko dito.
Ah, opo.
Pag day off ako, kasi may ano ko rin, may trabaho ko.
Opo.
Hindi naman sapat yung kuan, yung pag-vlog na doon na lang tayo aasa kasi ano man, mahina man ang ating mga views, hindi man tayo kumikita.
Opo. Opo.
Tulad din kay Idol Jojo, hindi rin kumikita yon sa pag-vlog kasi mahina ang views.
Ah,
Kaya nga nagtatrabaho siya ngayon para masustentuhan niya yung mga pangailangan mga anak niya kasi mga
saan yun po siya ngayon nagtatrabaho?
ano, mga college na mga anak niya. Hindi ko po masyadong ano kung saan siya ngayon nagtatrabaho, basta nagtatrabaho siya para sa doon sa mga anak niya.
Di ba may ano, di ba may tindahan po sila diyan? Wala na yan, ma'am yan.
Mayroon pa siyang tindahan, kaya lang ano, may pinapahawakan lang niya ng iba.
Ma'am yan?
May mga ano siya diyan, tao na nag
Opo.
Opo.
Naghahawak.
Opo.
Pero may iba siyang trabaho na para masustentuhan niya yung pangangailangan ng kanyang mga estudyante rin kasi mahal ang mga bayad noon.
Opo. Mga anak. Opo. Ganun nga po.
Mm.
Eh kung sinabi pa ng mga teacher na may mga project, siyempre, di ba po, bibilhin ng magulang kasi project eh.
Mm. Kaya nga, ganun, ganun na lang na siya ngayon nagtatrabaho muna para mairaos niya yung pangangailangan ng mga anak niya.
Mm. Opo.
Ganun yun. Ah, sige, Angelica, okay na.
Salamat po.
Ayan.